Pwede bang mag-travel abroad ang minors kung hindi kasama ang kanilang magulang? Pag-usapan natin ang mga requirement dyan dahil ang kaalaman ay ating alas sa batas. Magandang araw mga kakampi. Attorney Chel Diokno po. May tanong dito sa ating Free Legal Help Desk. Good afternoon po, Attorney Chel. Kasalukuyan po akong nagtatrabaho sa Hong Kong. Nakakauwi naman po ako minsan, pero sana in the future, bibisitahin ako ng batang anak ko dito para magbakasyon. Baka po sasamahan ng kapatid ko. May requirement po ba yon para di siya harangin papunta dito? Thanks po. Opo, para makapag-travel abroad ang mga minors nang hindi kasama ang parehong magulang, kailangan ng travel clearance mula sa Department of Social Welfare and Development o D S W D. Ang intensyon, syempre, ay protektahan ang interest ng menor de edad at siguraduhin na kung lalabas sila ng bansa, alam at may pahintulot ng kanilang mga magulang. Ang application for travel clearance ay pwedeng gawin sa mga D S W D field offices. Ang general requirements na kailangan ihanda: application form, birth certificate ng bata, copy ng marriage certificate ng magulang o certificate of no marriage, CENOMAR, ng nanay kung labas sa kasal ang anak. Notarized affidavit o written consent ng mga magulang, updated passport size photos, at affidavit of support as evidence to show financial capability ng sponsor sa travel expenses. Sa pag-check ng application, aalamin naman ng social worker ng D S W D ang mga sumusunod. Purpose of travel, reason why parents cannot accompany the child or minor, relationship of minor to traveling companion, destinations with the name and address of the person with whom the child will stay, and length of stay abroad and expected date of return. Ang travel clearance may validity na hanggang one to two years. Importanteng kumuha dahil hahanapin ito ng Bureau of Immigration para siguraduhin lehitimo ang pagbiyahe ng bata. Dito naman makikita ang directory ng D S W D Field Offices. Sana po ay nakatulong ito at sana ligtas at masaya ang inyong pinaplanong bakasyon. Salamat sa inyong panonood at sa lahat ng subscribers natin sa social media. Please like and subscribe na for more legal guidance. Kung kayo ay may problema o may gustong malaman tungkol sa batas, pumunta lang po sa ating free legal help desk w w w dot chel diokno dot com. Laging tandaan, ang kaalaman ay ating alas sa batas. Tuloy-tuloy po ang ating pag-vlog para sa kaalaman at kapakanan ng lahat. Please like and subscribe, no, mga kakampi. This channel is for you.